24 days mula pagkatanim. Ayan, may ano na, may talbos na. Tanim na tayo mga master. Ito, binutasan ko na. Yan. Ilagyan ko na lang ng nylon para straight. So ito pala yung pagitan nitong linya na to hanggang doon sa pangalawang linya na yun, 3 meters yan yung pagitan. Tapos yung butas ko dito, ito yung butas, ito yung susunod. Ano lang yan siya, 1.5 feet yung layo. Tapos ang tanim ko dyan, isang buto, isang buto lang bawat butas. Ang lalim niyan, ito yung buto. Takpan lang natin mga isang pulgada kapal ng lupa. Diligan din natin. Ito lang yung ano ko, maliit na buti ng Coke. So isang ganito, dalawang ano na yan, butas. Nagpapatubo pa lang naman tayo eh. Hindi pa kailangan ng ano yan, ng maraming dilig. Huwag nating pagurin yung sarili natin. So ito na nga mga master, tumubo na yung tinanim natin na upo. Ito pala, may hiniwalay ako. Parang nasa sa 20 piraso na buto ito. Sinadya ko yan na ipunla dyan. Para kung may kagaya nito, hindi pa tumutubo hanggang ngayon. Pero hindi naman sira. Ayan na pala, nakalabas na rin. So pang ano natin to, pang hulip natin. Pang sa ibang tawag ay pamalit doon sa hindi tutubo. Para yung ang purpose niyan, para sabay-sabay pa rin yung laki nila mga master. Ngayon sa pag-apply ng abono mga master, ang ginagamit ko triple 14. Ito, 1/4 kilo ito. Pero hindi ko yan siya iuubusin lahat. Hahatiin ko pa to ng tatlo. Yung 1/4 kilo hatiin ko ng tatlo. Tapos, ayan, nakaready na yung balde ko. Lulusawin ko siya dyan. Itong balde na to, ang capacity nito, 16 liters. Hatiin natin ng tatlo, mga tatlong dakot.
Yan yung itsura mga master. Halata naman na malabnaw siya. So habang palaki ng palaki yung tanim natin, mag-iiba tayo ng timpla. Tapos mag-iiba rin tayo ng sukatan. Nga pala, pag hindi tumubo yan ng 5 to 7 days na hindi pa kumpleto yung tubo niya, check nyo yung buto mga master. Hukayin nyo lang yung pinagtaniman ninyo. Tapos try nyo pisilin yung buto. Pag may lumabas na tubig doon sa loob, ibig sabihin nun, bulok na yung buto sa loob nun. Wala nang pag-asang tutubo yun. So magandang gawin doon, palit na lang talaga. So yan. Yan yung para sa isang puno. Tapos pagdilig niyan, walang problema yan kahit tamaan yung dahon. Kasi malabnaw lang to eh. Dito sa puno. Yan. Para mabilis, mabilis tumaba yung puno. Sobrang tagal kasi yan mga master pag hindi mo inalalayan ang abono. Ang tagal bago lumaki. Tagal din bago mo mapakinabangan. So ganun lang yung application ng abono. After 5 days, applyan ko ulit ito. 10, 11 days na to. Mula pagtanim, bigyan ko lang kayo ng ano mga master, ng konting idea dito sa pag-cultivate. Ang pag-cultivate ng paulit-ulit, hindi maganda yun mga master. Sa susunod na video natin, i-explain ko sa inyo kung bakit hindi maganda yung paulit-ulit na cultivate. Ang sukatan natin, ito pa din. Itong sukatan din natin nung nakaraan. Pero ngayon, gagawin ko puno na ito. Nakaraan kasi halos ano lang eh, nasa kalahati lang. Tapos sa susunod na abono natin mga master, ipakita ko din sa inyo kung anong gagawin ko dyan. Mag-abono muna tayo para mabilis. Ang interval ng abono ko 4 days lang. Bali ngayon pang 14 days nung upo natin. Ang iaabono natin dyan regular na ano na timpla. Kalahating kilo katumbas ng 16 liters na tubig. Ito na yun siya. Mag-a-adjust lang tayo sa sukatan. Ang gagamitin kong sukatan yung 1.5 na bote ng Coke. So ito yung gagamitin natin.
Ang buhos natin ito, isang takal na ganito, dalawang puno. Hindi pa naman masyadong malaki itong tanim natin. 14 days pa lang yan. Yan, 14 days yung ating upo. So, yan, mag-abono tayo. Pwede yan, idirekta ninyo sa puno or ikalat natin ng konti dito. Yan. May natamaan yung dahon. Panlawan na lang natin yan mamaya. Ano na to eh, normal na timpla na to ng abono ko. Masusunog yan pag hindi natin binanlawan. So, ganun lang. Habang lumalaki, mag-adjust tayo ng sukat ng i-apply natin na abono. 16 days. Halos kasing lapad na ng palad ko yung dahon. Isang litro ng tubig. Tapos ito, may napansin lang ako dito mga master. Yan, may uod sa dahon. Pag ganyan, agapan nyo yan tanggalin. Kasi pwedeng mag-ano yan. Pwedeng maging dahilan yan para kumulot yung talbos ng upo. Ang labas niyan parang mamamarako yung ano, mamamarako yung talbos. Kaya hindi pwede pabayaan yan na may ganyang uod. 24 days mula pagkatanim. Ayan, may ano na, may talbos na. Ito na siya mga master. Tapos mapapansin nyo, bawat paklang ng dahon ay may mga tumubo na na sanga. Tanggalin na natin yan. Lahat ng sanga na lalabas dyan sa bawat paklang ng dahon, tanggalin natin. Ito yung pruning na tinatawag para mabilis humaba yan yung pinaka main na ano, na puno, na baging. Ayan. Ganyan palang kaliliit. Tanggalin na natin.